Um, you left your key. <laughs> That's why I doorbell, I leave here. Tapos na ako nagtrabaho at nagtapon na ako ng basura. Diyan lang yung tapunan namin, yung first door na yan. At nadaanan ko yung kapitbahay namin. Ito yung bahay ng kapitbahay namin sa tabi lang namin. At ayan, naiwanan yung susi sa labas. Ayan guys, o, tingnan nyo. Yung susi at saka patatong. Tingnan nyo, oh. Ewan ko, saan kaya ang tao dyan? Naiwanan. O, diba? So, anong gagawin mo pag ganyan? Kakatukin ba yung pintuan nila? Or hahayaan na lang hanggang sa malalaman nila na ano, concern lang ako. So, siguro, i-doorbell natin. Pero natatakot ako guys. Kung i-doorbell ko ba o hindi. Anong gagawin ko? Kung kayo nasa kalagayan ko, kakatukin niyo ba yung kapitbahay niyo? Siguro, kakatukin, no? Sige, tara, katukin natin. So, ayan guys. I-doorbell ko na. Ayan yung kapitbahay namin. Guys, nag-doorbell na po guys. Nag-doorbell na. So, hayaan natin na marinig nila tayo. At sisilipin tayo sa door. Ayan. Baka kinabahan yung nasa loob guys. Hindi pa tayo binuksan. Ulitin natin. Ay guys, sumilip pa sa butas. Sumilip pa sa butas. Sumilip pa kasi may, may butas kasi yan dito sa pintuan. Naririnig ko na may tao sa loob. Antayin natin kung buksan tayo. Katukin natin ulit. Mag-doorbell tayo ulit. So, ayun guys, dinoorbell ko ulit. Tingnan natin kung buksan tayo. Wala pa rin. Takot yata sila kasi dito guys, pag once may mag-doorbell, naka, matatakot ka talaga, kabahan ka kasi ganyan din kami. Ewan ko. Ayan. Um, you left your key. <laughs> That's why I doorbell, I leave here. I throw my the garbage.
Oh, thank you.
Yeah, bye-bye. <laughs> So, ayan. Bago kasi yan sila guys. So, na, sabi niya, thank you. Ayun na guys, tapos na yung marites natin.